Nakakamangha pala ang lugar na to, kaya pala dinadayo.
That summer feeling love. Ooh, me and my friends dancing.
Espesyal ngayon ang ating episode dahil bukod dito sa magandang lugar na pupuntahan natin dito sa Malabon, ay aatin tayo ng recognition ni Jazz at first time kong umakyat ng stage at magsabit ng medal sa kanya. Magandang umaga mula dito sa Valenzuela. Maganda ngayon ang panahon, kaya perfecto para puntahan at pasyalan natin yung nakatagong magandang pasyalan dun sa Malabon. Okay. Good morning mga idol. Meron lang tayong pupuntahang sikat na spot ngayong araw. Di ko pa kabisado yung lugar eh, pero meron naman tayong mapa, kaya malalaman din natin yan. Di naman tayo magtatagal doon. Pero bago ang lahat, nais ko muna magpasalamat sa ating creator. Lord, salamat po sa blessings mo ngayong araw po. Salamat po sa gabay at protection po, Lord. Amen. So ayan, nag-set na ako ng mapa sa cellphone. So bali titignan ko na lang kung saan yung pinaka way natin. <laughs> Hindi ko matandaan yung pangalan mismo nung ano, pinaka location. Malapit lang to sa amin eh, kaso di ko talaga pa siya napupuntahan at first time kong pupuntahan ngayon. Lagi ko na siya pinaplano pero hindi natutuloy. Pag sa umaga naman, minsan tinatanghali ako ng gising. Isakto ngayon, medyo maaga-aga tayo ng ano. Actually, wala pa tayong masyadong tulog. Pero susubukan pa rin natin. Ayan. Malapit lang naman yan. Mga 2 hours lang siguro tayo doon. Maglibot-libot at titignan natin kung gaano kaganda yung lugar. Okay. Ito na tayo. Tapos Ang next na ano? Yan, kakaliwa tayo dyan. Pag pupunta kayo dito, ito yung madadaanan nyo. Medyo matraffic dahil nga sa ginagawa yung kalsada. Ito na tayo siguro. Parang ito na ata yun. Ah, may mga kainan dito pagkatapos mong mamasyal.
At pag narating nyo na yung location, meron tayong madadaanan dito na rough road. Medyo may kahabaan yung rough road na to kaya mag-iingat lang tayo kapag dumaan dito.
Ito yung madadaanan mo. Ganito lang pala to. May mga ano ng fish pond. Di ba? Napuntahan din natin sa wakas itong lugar na to. Mahaba din pala to, no? Ah, ikot pala talaga siya. Galing. Ikot. Hanap tayo ng spot. Kung pwede tayong mag almusal o kaya ano. Ang ginagawang ano. Okay. Ah, may naliligo din dito. Pwedeng liguan. Jogging, taho. Ayan, mga isda. Alupihan dagat. Dami. Iba-iba. May bangos. Okay. Ay, may tahong din. Pwede kang kumain ng pares. Pares sa umaga. Pwede kang magkape. Siguro magandang spot lang na pwede natin puntahan. Pwede natin hintuan. Makahanap lang tayo doon. Pwede tayong magkape kung ano man. Ano to? Ah, di naliligo din sila. Pwede rin pala maligo dito. Napakalawak pala ng lugar na to. Pinaka the best dito, eh makahanap tayo ng pwesto na pwede natin hintuan. At batchoy. May batchoy. Pwede tayo mag-almusal.
Sa pagpasok ko sa lugar na to, sobrang na-amaze ako sa ganda. Masasabi kong perfect to for family bonding, exercise, at food trips.
If the Mona Lisa canvas ripped, I wouldn't care, 'cause I could picture you If the Tower of Pisa finally tipped, well then you'd know how hard I fell for you. If the world stopped turning tomorrow, if it all fell into the sea, I'd let it sink to the bottom, 'cause I only care about one thing, you know. None of it matters as much as you matter to me. Ooh, if the Big Ben Tower ceased to ring, it's okay, 'cause I could sing for you. If every flower went extinct, my heart would still be blossoming for you. If the world stopped turning tomorrow, if it all fell into the sea, I'd let it sink to the bottom, 'cause I only care about one thing, you know.
Iba-iba dito mga activity dito sa pangalan nitong lugar na to. <laughs> Mga tsinelas pa oh. Mga kung ano-ano. Tapos may kainan. Ang daming kainan dito mga idol. May fried chicken. Tapos may benta ng sapatos. Ang dami no. Ang daming mga pwede mong bilhin. Pera lang yung kulang. Ayan, sa mga bisikleta. Tapos ang haba pa nito. Sa paikot. Oh. Mga damit. Oo. Dami mga ano. Ayun, may mga dami, may mga jersey, dami mga bikers dito. Ayan, may kainan. Dami mga kainan dito. Di ka magugutom. Basta may dala kang pera, di ka magugutom dito. May nagtitinda ng <laughs> pangisda. Okay, yung mga ano. Dito ata, medyo kalmado na yung mga sa area na to, medyo kalmado na. Wala na masyado nagtitinda, mga ilan-ilan na lang, mga naglalakad na lang yun nandito. Dami mga parts ng bisikleta dito.
May ginagawang ano dyan, ano kaya yan? Baka siguro ito din yung paikot, no? Yung ginagawa dyan. Gusto yung pumunta dito, maganda mamasyal umaga. As in talagang maagang maaga mamasyal ka dito. Yan, malapit ata tayo sa dulo. Kasi sa mga bandang parting dito, wala na gaanong tao. Ewan ko lang dun sa unahan kung meron na naman. Kasi paputol-putol eh. Meron na naman mga nagtitinda kung ano man na pwedeng mapagkapehan. Ito na yung pinaka-exit point. Yan o, pabalik na ng ano to. Pabalik na. Ayan, rough road na naman ulit. So pabalik na to ng labasan. Ang tanong, may labasan ba dito? Wala. Sarado. Buhat mo ang bike. Eh, balik tayo. Sarado. <laughs> Tayo pwede dyan. Balik talaga tayo. Wala tayong choice.
Ang Mega Dike na ito ay matatagpuan dito sa Barangay Dampalit, Malabon City at mayroon itong haba ng 8.6 km.
Teach my soul to sing your song, even when my eyes can't see.
Ginawa ito upang mabawasan o maibsan ang mga pagbaha, particularly dito sa CAMANAVA area.
When I can't seem to carry on,
Sa ngayon, dinarayo na ito ng mga tao para pasyalan, mag-jogging at kung ano-ano pa.
I know your hand is guiding me. I know your hand is guiding me. Through the valley I may walk, but you are all I'll ever need. Gave your life to take my fall, so in the storm I will have peace. So come the storm, I'll still believe.
And when it seems I'm at the end, and I don't know what I believe, through the cloud I see your hand, reaching down to guide me. You're always reaching down to guide me, 'cause I am yours and I am free.
Let's go! At pauwi na tayo. Sabay na siguro tayo kakain.
Kinabukasan, ito na yung araw ng recognition ni Jazz. Kaya tara, ready tayo para sa recognition niya.
Daddy, ano ba yan? Tapos, pag akyat tayo sa stage, ay gaganon pa natin.
Alright. Mag-prepare tayo dahil atin tayo ng recognition <laughs> day. Alas 7. Anong oras na?
Tapos, iakyat mo pa yun sa stage.
Hindi na iaakit
Oh, sige, set ako na.
Punta ka dyan, sabi mo, ako ay
Hindi nga siya gagraduate. Ako ay mga parents. Walang naka-t-shirt, boy.
Hindi, 2025 na tayo ngayon.
Boy, school yan ang nagsabi sa'yo. Sombrero ka na lang.
Sombrero, magsusombrero ako.
Tapos sabi ko na, ma,
Ayaw mo ako pag-t-shirting, tapos pagsusombrero mo ako. Ang galing mo talaga, eh, no?
ang kulot mong buhok, ayusin mo, boy. Ano yung ano, yung ginaya mong ano, karakter, bebe? Naglagay ka ng bigote.
Pablo Escobar. <laughs> Okay na to. <laughs>
Lagyan mo ng oil.
Si Mr.
Doon si Chacha.
Ha?
Tapos, i-headband mo pa yan.
Alright. Ang ating buhok ay good morning sa inyo. Kami ay papunta.
Ayan, dapat smile mo ate. Ang ganda, oh.
Ay, si Jess, papunta kami sa kanyang recognition day ngayong araw. <laughs>
Graduation day.
Sabi mo, naka-polo shirt tayo ngayon, no?
Graduation day.
Ayusin mo yung mo, bebe. Yung collar.
Collar.
Hindi tayo madalas nagsusuot nito ka. <laughs> Kasi kung ako lang tutusin, magti-t-shirt lang ako eh.
Mommy, how about we give ano?
Ano?
Meow meow.
Meow meow.
Meow meow. Hindi mo na meow meow.
I want that one.
<laughs> Pusa.
Buhay na pusa ang gusto niya.
Ayun o. <laughs> Pusa. Kaya mo na.
I want buhay na pusa.
Mabilis lang naman tayo siguro, no?
Hanggang 11 siguro, alas 12.
Anta, tagal ah. 7 hanggang ano?
Kaya nga, mainit yun.
Wala, di pa naman ako ng tubig.
Pumunta muna kayo sa ano, sa sabi, <laughs> ay di na oras na.
Makikiinom na lang ng tubig ni Jess. <laughs>
Padala ka na lang kay mama ng tubig.
Okay. Let's go, ate. Let's go, let's go. Ay. Papunta na kami sa school. At doon gaganapin daw yung recognition nitong isang to. Okay? Let's go na. Let's go. Excited? Excited? Excited nga to go to the stage. May medal.
Maraming beses na ako.
May medal din bang ibibigay doon pag ano?
Oo, ikaw nga magsusuot nun sa kanya.
Ako magsasabit sa kanya.
Oo.
Ilalagay, ipapasuot.
Susuot mo yun, tapos pipicturan niya yun.
Ilalagay.
Susuot. Okay. Now I know. Sige, kita-kits na lang tayo doon sa school. Naglalakad kami dito sa amin. Okay, labas muna tayo. Dahil gusto ko uminom ng tubig. Tapos na yung recognition. So ang gagawin na lang is mag-aantay na lang tayo na matapos sila doon sa labas, sa loob. Then uwian na. Hanap lang tayong tubig dito. <laughs> Ang sikip dun sa may inuupuan ko. Okay. Sabali nag-aantay na lang tayo na matapos lahat, tatawagin sila doon. Yung higher grade na matapos. And <laughs> siguro may mga konting ano pa doon sa ano tawag dito? Mga sayaw-sayaw pa, entertainment, mga <laughs> ganun. Talent-talent portion doon bago tapusin. Kaya labas muna tayo. Bili tayong tubig. <laughs> Right. 7-Eleven.
Tubig tayo. Bayad tayo dahil nga sa tubig, pambayad na pantanggal ng uhaw. Ito po.
May click reward po.
Wala po, te.
40 pesos. Nakalas po kayo ng 10. RC 50 change po 10.
May discount pala to, te.
Yes po. Balutin po.
Di na.
Thank you.
Thank you so much. Oh. Thank you. Oof. Ayun muna tayo dito ng tubig. Tsaka na tayo babalik dun sa loob. Pag
Sige lang po. Mainit lang.
Hindi, wag mo na isang tubo lang.
498.
Oh, para hindi na mahirapan. Thank you. Oh, ang init na naman. Okay, tapos na. Alright, tapos na. Nagkakagulo na sila lahat. Okay, hanapin natin si Jess. Okay. Puntahan na natin si Jess. <laughs> Hindi tayo nakikita. Yan na si ate. Ano nagawa mo dyan? <laughs> Ano yan? Masisira yan. Lagyan yan. Pipicture ka na nandun. Pipicture tayo.
Teacher kami na teacher.
Ha? Pipicture ka?
Hello. Eh, yung isang mic na lang po. Congratulations po sa lahat na mga batang nagkamit ng karangalan.
Hinahanap yung teacher niya kasi magpapapicture daw. So,
Nandito lang kami sa tabi-tabi.
teacher niya ng kinder. Tapos,
Can I picture with all my teacher?
asan yung teacher mo? Pa-picture ka. Dali. Find it.
Hello. Yung sa mga estudyante po, ito na yung pagkakataon nyo para sabihin kay Mami, Jollibee naman tayo.
Hinahanap yung teacher niya.
Mami kayo.
Di makita. Ando si Jess. Asan teacher mo, ate?
Nakahanap ko pa. Naka ano yun eh, brown.
Ha?
Naka-brown.
Naka-brown nga. Di ko makita nga din. Wala sa stage.
Maya.
Kasi todo
Wala din. Oh. Sige.
Wala.
Doon tayo, baka doon makita natin sa gilid.
Baka nandun lang siya sa mga gilid-gilid.
Ha? Ate, may nagpipicture. Tara na, let's go na. Ano si mama? Let's go. Let's go, let's go.
Grabe, akala naman nagpatugtog ng ano, Jollibee.
Jollibee.
Pupunta tayo doon sa Jollibee.
<laughs> Oh. Bini. Mother. Let's go. Go.
Short film ba?
Ha?
Short video.
Hindi. Vlog to eh, mahaba. Init. Dito tayo ate, dito tayo. Let's go. Kainit.
Oo!
<laughs>
Daroy lagi.
Tara. Tawid na tayo ate. Tawid na tayo. Mama, ingat. Ay, ano. At si Jasmine. Luto na ata yung ano dyan ate. Yung chicken skin. Chicken skin ni Mang Juan. <laughs> Si Mother. Chicken skin. Ay. Oh, ano. Turon. Ha? Chicken skin. Ay, luto na yung chicken skin. Gusto mo ate? Ha? Like it? Chicken skin?
Can I also go there?
Go there.
I have 96 and also ano, I
Okay. Oh, tiklupin mo muna ang payong mo. Okay. Tayo, reward. Oh. Mabasag yan. Bili lang ako isaw. Then, lima to, no? Lima? Dalawa.
Jollibee?
Nagpatugtog nga ng ano, Jollibee bida ang sayo dun sa school.
Jollibee. Oh.
Kala naman bibilhan kami ng ano, Jollibee.
<laughs> Wala kayo bibihan ng Jollibee? Hindi, ang...
Pero this is yung bagong flavor.
Oh, bagong flavor ng Jollibee yan.
Bagong flavor ng Jollibee.
Sabi ng teacher kasi, sabi ng MC doon, sabihin mo daw <laughs> sa parents niyo na
Mac and cheese. Mga magulang nyo.
Mag-Jollibee.
oo, mag-treat daw sa Jollibee.
Ang mga bata kay naong Jollibee.
Mukhang Jollibee daw kasi. Kaya yun. Init. Okay, so lapit na kami sa bahay. Konting ano na lang. Dito kami dumaan sa kabilang building dahil nga sa pag doon tayo sa kabila, eh, mainit. Kaya, <laughs> si Justin. Okay. Let's go. Whew. Grabing init.
Stay hydrated.
Yeah, stay hydrated. Stay hydrated. Ay. Init, man.
Where's the memew? Give me the memew. Give me the memew.
Nag-iiyak yung pusa. Oh. Pupunta.
Ay, pusa.
Let's go. Ay, motor ko.
Hindi na ako matumba.
Oh. Ano?
Nagkuhaan ba yung ba?
Oo, tinanggalan ko nga ng box yan.
Ang init sa Let's try the tumba.
Okay. Si Pogi.
Ay, yung ano, andyan na. Hindi pa ba?
Oh, let's go na tayo sa bahay. Kumauna na ako kasi kailangan ko na mag ano. Kailangan ko na mag kumain talaga. Nagugutom na ako eh. Kaya nahan ko na itong mga to. Ay, nandito na kami sa bahay. Alright. Grabe. Knock, knock. Pagod, ate.
Ah!
Congrats. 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 Uy!
Hello, Mr.
Hello, boy!
Otot. Hello, Mr. Otot.
Ha? Hello, boy! Naligo ka na, boy? Ay, hindi ka naligo?
Yeah, I am alive.
Ayaw mo pa maligo?
Ah! Ang init!
Okay. Ito, grabe.
Ah! Ang init!
Painit.
Ah!
Ha? So, ayun lang. Tapos lang ang recognition day. Success naman. Congrats kay ate.
Tatlo ni...
Alright.
Wait.
Yeah. Sando daddy ate.
Ha. Tapos na. So, yan lang mga idol. Thank you. Salamat sa panonood. Bye-bye. Bakit?